Alam nyo ba na yan ang masarap na alibangbang? Kung tawagin yan is alibangbang Amerikano. Hindi maasim yan. Tikman mo. Tikman mo yung usbong. Ah, walang asim.
Masarap ito. Lagyan mo ng kamatis.
Ah.
Ayun nga.
Walang asim. Di ba may nakuha tayong alibangbang sa taas? Yan, maasim yan. Ito, hindi. Alibangbang Amerikano kung tawagin. Ito, napakasarap nito. Igisa rin sa sardinas. Tapos, Oo, ito yung pinakapanggulay, hindi yan yung pangasim.
Isama natin.
Sa kamatis.
Ayan, oh.
Galing, wala ang asim.
Alibangbang Amerikano. Tapos ang sarap nito pag mura.
Kasi kalibangbang na negro yan eh.
Oo. <laughs> Ito, kalibangbang Amerikano kasi tawag namin dito. Ito kasi nailabas na natin to. Nakapagulay na tayo nito. Masarap talaga siya. Hindi siya maasim. Ganito po yung itsura ng kanyang tangkay para po medyo makilala nyo. Hindi po katulad ng kalibangbang talaga na matibay. Ito po, ang sanga is hindi siya sintibay ng alibangbang. Ganyan siya. Isang palatandaan. Kasi yung dahon kasi ng alibangbang na pangasing halos parehas lang eh.
Ito.
Ito mo, halos parehas. Pero ang pagkakaiba nila, yan, may pula-pula siya. Ito white lang oh. Pansinin mo to, yung pangasim. May red siya. Tapos iba rin yung ano niya oh.
Iba yung tangkay.
Oh, pula. Ito puti lang siya. Always puti lang. Yan yung pagkakaiba ng alibangbang Amerikano sa nakasanayan natin gamitin.
Berde.
Oo. Yan. Sarap yan. Talaga, ito talaga legit na masarap igisa sa sardinas. Ang kagandahan pa niya, meron talaga tayong alibangbang na pang-asim. Di ba? Tikman mo, Pat. Tikman mo na ba? Si Nicole, natikman na eh.
Asin to, wala lasa.
Oh, di ba walang lasa?
Wala lasa.
Kaya pwede
Masarap po siya kung may sardinas talaga.
Oo, panggisa.
Anong pangsahog dapat na may pangsahog? Kailangan may
Hindi, sardinas na. Tapos pang-asim na lang yung ano.
Yung kalibangbang na isa.
Gisa natin sa sardinas. Ayan, tapos alibangbang, Nicole. Pasok natin dyan sa ano, ala kasi tayong ulam eh, ano.
Wala talaga eh.
Wala. Ulam namin sardinas sa kalibangbang.
Ito lang ulam natin eh. Ito pa yung sardinas oh.
Sige, pasok niyo. Yeah, hati. Oh, yan. Kaya ba?
Wait, ano sana tayo?
Sige, buhos mo. Oh. Wala. Wala.
Wala kasing ulam eh oh.
Kaya sardinas at kalibangbang. Sardinas at kalibangbang lang ang aming ulam. Walang ulam. Yan, tapos yung lata ng sardinas, lagyan mo ngayon ng tubig. Oh, sayang yung lasa eh. Kailangan magsinop tayo eh. Yan. Ayan, tapos lagay ulipat. Sarap ng ulam natin, no? De, pero talaga mas bet ko yung alibangbang na yan. Natikman ko na yan eh.
Ko lang titikman yan eh.
Tikman mo, lagyan mo tubig para bumaba.
Oh, wala kasing ulam eh. Para meron kaming sabaw na ulam.
Yes.
Di ba? Iba yung may sabaw eh, no?
Oh, dito.
Pag walang sausawan, dapat may sabaw. Ayan. Tapos yung kalibangbang, lagay mo na lahat. Tapos sardinas. Todo mo na yan.
Yan.
Yan, siksikin mo. Tapos sardinas, lagay mo na uli yung isa.
Nakakaiyak po talaga yung kalibangbang.
Oo, mahirap talaga yan.
Ayan oh.
Sanay na kayo sa bundok dalawa.
Ayan oh.
Ay, sarap niyan.
Di ba?
Tapos sabaw. Taktakin mo pa at ganun. Yan, yan. Uy!
Uy!
Uy.
Uy,
Tumatalon!
Yan, yan.
grabe. Buhay pa yung ano ah.
Sardinas.
Sardinas natin. <laughs> Fresh na fresh.
Syempre.
Fresh na fresh. From Aling. Yun oh.
O, di may sabaw tayo. O, ngayon takpan nyo ng dahon ng saging yan. Yan, yan, yan. Sige. Pag ano, no, tastasin mo lahat.
Lahat dito.
Sige. Sige. Kailangan yata turuan natin sila magtastas ng dahon ng saging, ah.
Kaya nga, di pa marunong.
Oo. Pantake para hindi madumihan at di magamoy usok yung ating ulam.
Ito. Ay, ito oh.
O, yan. Tapos, ibilutin nyo.
Ano dito?
Eh, bilot mo pa yun. Pati yun, yun, yun. Yan.
Sama natin.
Oo. Oh, yan. Yan, palukot. Para may takip yung ating sabaw.
Pasok mo, tol.
Oh.
Sige, tol.
Di marunong magpasok si Patrick, ah.
Hindi po. Ano, tol? Kailangan ng backup, tol.
Mataba po kasi.
Ah, mataba. Laway. Ay, ano mo?
Kaya, ay!
<laughs> Ibawasan mo yung taba.
Ano ba yan?
<laughs>
Ano ba yan?
Kailangan mo ata ng backup, tol. Wait lang, tol. Pagtulungan natin ipasok.
Ay, okay na?
Hindi, papasok na yan pagka... Oh.
Okay na yan. Ah, salang nyo na sa apoy. Ah, di ba?
Wala kasi tayong ulam dito eh.
Ah, tikman mo nga yan.
Wala kasi tayong ulam, oh. Wala kasi tayong ulam.
Sinapang ka lang eh.
Sarap.
Napakasarap.
Ah, tikman ko rin.
Tumulong dito. Ang lasa, grabe, sarap.
Oo naman.
Sarap nga.
Ang sarap.
Ba't yun yung... Ay! Sarap nito! Oh.
Bigyan mo sila. Papakan mo.
Sarap, oh.
Bigyan mo na lahat yan dun. Atol, tikman nyo.
Unahan natin sila. Pakpak ay, tol. Ay, Nicole. Yan o. Oh, ha.
Ito masarap yung breast. Ito po yung inasal sa gubat. Sarap.
Sarap na. Yung palutuin lang namin yung kalibangbang sa sardinas. Pagkatapos kakain na tayo. Ulam natin, dami oh. Sarap, no?
Sarap po.
Mas masarap yung sardinas na may kalibangbang dyan.
Ay, oo.
At saka,
Tikman natin mamaya, tol. Hindi mo pa natitikman yun, di ba? Parehas tayo eh.
Titikman nyo na mamaya.
Tikman natin mamaya.
Yan na yung kalibangbang na may sardinas. Tol, dito, tol. Buhos natin dito.
Sa gitna dito.
Sa gitna. Yan po yung ha? Natuyot? Natuyot? Naubos yung sabaw? May sabaw, ibuhos mo sa gitna, tol. Kaya yan.
Dito, dito.
Oh, hindi. Hindi sayang yan, tay. Ah, mabubuhos yung sabaw. Wala naman sabaw eh. Natuyot eh. Natuyot. Nawala <laughs> yung sabaw. Buhos mo nga, tol. Biyakin na lang natin yung buo. Tingnan natin kung ano, mabibiyak ba? Ayun. Sayang. Di bale, yan ay pinakasawsawan. Ayun, meron pa. Ang sarap. Yan ang masarap. Kalibangbang.
Meron po ano, meron po tayong bisita.
Oo nga.
Ayun po.
Oo nga. Ang ginagawa mo rito?
Oo, na.
<laughs> Mamaya pa sila kakain eh.
Parang sa atin naka masayot sa bata.
Mausok nga. O, tikman nga natin.
Tikman natin. First time, for the first time.
Alam mo, titikman dyan yung kalibangbang.
Tunog. Tunog.
Asim.
Nag-asim siya dito?
Ha?
Nag-asim siya?
Asim. Yung Amerikanong kalibangbang masarap.
Mapali.
Sila tatay nga kinakain niya ng asin betchin lang ang kalibangbang tayo, no?
Ito.
Yun po yung aming ulam. Oh. Ah, di ba masarap?
Maasim po siya tapos masarap.
Yan yung pinakasawsawan kasi namin sa aming kakainin mamaya. Abangan nyo po.